Okay, let's dive na tayo mga kasuki. Nandito na tayo sa laot at maghahunting na tayo dito ng ating mapapana o maiuulam dahil maliwanag ang buwan. Okay, itong una nating dive. Nakita tayo dito ng isang lipti. Ayun, okay na yan. Good size na rin yan. Sapol. Yan ang unang isda natin mga kasuki. Isang lipti. Libre na pang-ulam. Pang-ulam lang target natin ngayon. Dahil ang napakaliwanag ng buwan. At dito, nakakita naman tayo ng isang taragbago. Ayun o, nakasingit sa biyak na bato. Ayan, may kasama pang paru-paro dito. Sapul. Isang taragbago. May pangsabaw na tayo mamaya. Sigurado ng pangsabaw nito mga kasuki. Ayan, malaki ng taragbago na to. Siguro nasa 400 grams na yan mga kasuki. Ayun. At dito, sisid tayo ulit. Mayroon tayong nakakita tayo dito ng isang kanuping. Maglulublob sana. Patay ka, hindi ka nakalublob sa buhangin. Gawa ng bato yung naplastaran mo. Kala niya makalublob siya dyan. Hindi ka nakalublob gawa ng bato ang plastaran mo, hindi ang buhangin. Ayun, dali yung katambak. At dito, dive naman tayo ulit mga kasuki. Nakakita tayo ng isang danggit na naman. Ayun, danggit. Sapul kang danggit ka. Ayun, todos.
Maamong isda ngayon kahit maliwanag yung buwan. Sana tuloy-tuloy ito na hindi sila magkuripas. Kumukuripas itong mga danggit kapag maliwanag yung buwan. Sisid naman tayo mga kasuki. Ayun, isang tingin. Ayos. Sapul. Isang tingin o budlatan kung tawagin dito sa amin. Masarap din yan sa sinabaw. Kahit anong luto niyan, masarap yan. At dito, ang nanununggab sa amin, mga kasuki, isang sea turtle. Ayan, mga kasuki, dito lang tayo sa ibabaw, huwag natin lapitan yan. Sigurado manununggab yan, oh. Umiikot na, umiikot na. Nagtatiming na yan, paibabaw yan. Kaya papatayin natin ang ating flashlight. At dito naman tayo sa sunod nating papanain. Isang manitis. Ayun. Manitis mga kasuki. Napakasarap sa prito niyan. Kahit maliwanag yung buwan, hindi sila kumukuripas. Mga among isda ngayon. Kaya dito ulit. Sisid naman tayo ulit. Ayan. Isang manitis ulit. Ayan, i-double natin yan. Kitoy-kitoy. Sapul ang manitis. Nakadalawang manitis tayo mga kasuki. At dito, libre na ito talaga sa pagprito bukas. At dito pa, manitis na naman. Ang daming sampa ng manitis ah. Sapul. Sapul pa rin ang manitis mga kasuki. Ayun. Kadali na tayo ng mga manitis. At dito, sunod nating dive. Ayun. Nakakita tayo dito ng manitis ulit. Ayun, napakaamo ng manitis kahit maliwanag yung buwan. Yun o. At dito, isang danggit na naman. Patay kang danggit ka. Ayun. Daming sampa sa buhanginan. Daming isda dito sa buhanginan mga kasuki. At boundary na tayo. Sigurado na pang-ulam natin dito. Baka makabenta rin tayo nito bukas. At dito, pagilid muna tayo ng konti. Ayun. Tumakbo kumaripas. Ayun. Isang kulambutan. Ayan, mga kasuki. Dali ka ngayon. Patay ka ngayon na kulambutan ka. Maadobo kita bukas. Sapul.
Nasa 1 kilo na yan mga kasuki. Nakadali tayo ng kulambutan. Hindi natin to inaasahan na makadali tayo ngayon dahil hindi pa season. Malayo pa yung bear. Pero binigyan tayo ni Lord ng kulambutan mga kasuki. Ayan. Tuwang-tuwa tayo dito. Nakadali tayo ng kulambutan. Ayan. 1 kiluhin na yan mga kasuki. At dali na yan sa adobo. Oho. At dito, isang danggit na naman. Aha. Ang swerte natin ngayon. Sapul. Sapul ang danggit mga kasuki. At sigurado na ito bukas. Makabenta na tayo nito. Ayun. Ang daming dilis. Oh. Ang dami talaga ng dilis. Kung may pansalok nito, sigurado makakadali tayo nito pang bagoong. You know? Ang dami talaga ng dilis. Wala na tayong pansalok. Ang bihira kung may pansalok tayo. Sigurado biktima natin yan. Ayun. Isang talakitok. Panain na natin yan. Baka panain ng iba. Ayun. Tinamaan natin mga kasuki. Kukunin na natin yan. Gawa na nagpakita sa atin. Kung ibang makakita niya, sigurado papanain din yan. At dito pa. Mayroon na namang naghihintay sa atin. Ayun. Maliit yung isa. Pero, pinana na lang natin. Kasi pag sinundot natin yung paalisin natin yung maliit, ay siguradong magkukurupas yung dalawa na yan. Gawa ng maliwanag yung buwan. Ayun. Pero pwede na rin yun. At dito pa. Ayun. Pinahabol pa tayo. Danggit uli mga kasuki. Kumuripas pero papanain din kita. Ayan. Muripas ka ha, pero magtatagilid ka lang pala. Ayun, dami na ng danggit natin ah. At dito pa danggit uli mga kasuki. Ayun. Aha. Ang swerte natin mga kasuki. Solo dive tayo pero survive na tayo. Solve na yung ating pang-ulam. Sigurado ng pambenta nito bukas. At dito pa mga kasuki, manipis na naman.
Ang dami sampa sa buhanginan. Sapul. Walang kibo. Nabukog. Ayun mga kasuki. Naka-boundary na talaga tayo. Nakadali na tayo ng mga pang-ulam at sure ball ng pambenta nito bukas. At dito pa, oh. Danggit na naman mga kasuki. Sapul ang danggit. Ang dami sampa sa buhanginan ngayon ah. Talagang binigyan tayo ni Lord ng biyaya ngayon. Thank you Lord sa blessing. At papagilid na tayo. Nagugutom na ako mga kasuki. Pagilid na tayo. Solo dive lang tayo ngayon mga kasuki. At sa bahay na lang natin tingnan yung ating mga huli. Kung makabinta. Ayan. Pagilid tayo. Mayroon naman tayong dalang cellphone. Kaya bibidyohan na lang natin yan sa gilid. Pagilid natin. Hindi na natin iparating sa bahay. Dito na lang sa gilid mga kasuki.
At ito yung huli natin mga kasuki. Ayan. Nakarami-rami din tayo. Pwede rin tayo buminta nito ng 1 kilo. Dahil mayroon tayong kulambutan. Kaya yung iba nito ibibinta natin para makabili din tayo ng kape. Pabili din tayo ng asin. Ayan. Thank you Lord sa blessing. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aking mga video. Thank you. Thank you for watching, mga kasuki.